Ito order ito ni sir at ito papadeliver ko mamaya. So grapa. Ayan yung grapa. Tapos merong medalyon, no, pang protection. Susuot niya palagi. Tapos ito panlagay sa wallet. Papalaminate niya ito para magamit sa pangmatagalang panahon. Pwede niya gawing kwintas. So yan yung kanyang order, tatlo.
Mo mga kuha, refund kaysa ingon nga mao pag-deliver niya, pag-hatod pa ninyo mao na niya, pag-ana na ninyo dili mao. O pwede ninyo siya i-reject. Okay lang naman.
Salamat.